Yun. Diba? Sa wakas. Naku, kalakas. Sana wag na itong matatanggal. Mga diskarte. May paunang blessing na tayo. Nga, daanan lang po natin. Nakaangat po sa kabilang gilid, eh, hinabol lang natin. Buti na pa nadali pa. Biglang putok lang. Yan, may blessing na agad tayo sa ating daan. Good morning po mga kadiskarte. Yan, 4 fingers. May paunang blessing na tayo, tilapia. Yan, sana tuloy-tuloy na. Magandang pangitain po. Hanggat wala pa pong hangin. Yan, yan. Good morning. Sayang. Ito na sa harapan ko eh. Umayos pa. Wala nga putukan. Meron na sana dito sa pwede na to kahit maliit-liit. Wala yung malaki. Baka lumutang pa, hintayin ko muna. Pwede na to. Pwede na yan. Kaysa mawala pa. Madalang. 3 fingers mahigit lang. Hanap tayo ng spot. Gilid-gilid tayo din sa ilog.
Wala tayong makitang target. Kaya sana bagong spot naman natin to. Survey-survey muna tayo. Napakaganda po ng spot pero wala pong isda. <laughs> Tahimik. Yung gurami, ayan o, janitor. Dito marami po kaso maliliit. So sabi niya yung mama sa atin dito nga raw. Eh marami kaso maliliit nga lang. Kailangan lang natin mamili. Ayan o. Tama nga naman makapal nga dito. Nga lang cute. Pero meron din yan mapapadaan na malaki-laki. Baka matsyempuhan natin eh. Ayan. Sa tanghali na po eh. Dadalawa pa lang natin nahuhuli. Kala ko magandang pangitain na. Kasi sa daan pa lang. Pero napakarami na po natin napuntahan na spot wala. <laughs> Bukod tangin dalawa pa lang. Dalawang putok. Dalawa ring isda. Pero marami na po tayo nadaanan na spot na wala tayong nakita man lang kahit isa. Ito po mga dati natin itong mga spot. Binalikan lang natin ngayon uli. Kaso wala pa rin. Kahit matagal na po natin siyang pinuntahan, wala pa rin. Pwede na yan. Hindi na tayo lugi. Kahit na medyo alanganin sukat, pwede na yan. Kasi naman po wala tayong mahuli. Hindi po natin natatamaan yung mga ando sa malalim. Grabe lalim po eh. Hanggang sa nawala na lang po sila. Hindi natin matansya yung ano nila. Pwede na. Ang lalim po kasi. Ito, meron dito. Pwede na to. Pwede na yan. Okay. Pinalusot ko lang sa damo. Para rin na po makita. Kawala pa eh.
Apat pa lang. <laughs> Di bale. Dito uli sa dati. Pagka wala po dito, wala tayong magagawa. Nakarampo kasi, zero tayo dito. Wala na tayo nakikita kahit isa. So ngayon, sana may kahit papaano makadagdag tayo. Sabi naman, wala po tayo nakikita, puro janitor. Ayaw ata tayo bigyan ngayon isda. Pinapansin tayo pero di tayo pinapansin eh. <laughs> Nagpapapansin lang. Hindi tayo nakakahuli. Hindi tayo nakakaputok. Baka swerte na tayo pag ano to dyan. Dito kanina, liniyasan lang tayo. Ay, maliliit. Ay, tubig yan eh. Layo na po natin napuntahan kung saan saan na. Hanggang sa nakarating tayo dito sa dati natin pinuputokan, wala pa rin. Yun o. Ay, sayang. Wala pa. Pwede na sana yun. Tara, kuhain natin yan. Sayang nga may oras. Kung maliliit po oh. Ito meron. So maliit. Ayun naman janitor. Ano ba yan? Pwede na to. Yun, buti na tinamaan na. Salamat po. Kaya lang sana huwag mo kakawala. Binamano po natin tong huli. Ay! Ayan na po, nabunot na. Sus, Ginoo. 1 kilo na rin sana. Wala talaga. Ayaw po. Bunot pa. Ayaw ata tayo bigyan ngayon ah. Oh, hindi pa rin tayo nawawalang pag-asa. Oh, asa na? Iangat. Para naman mayroon na tayong blessing. Ay naku, nawala na naman. Ayaw ata tayo bigyan. <laughs> Blessing na, nawala pa. Yun. Diba? Sa wakas. Naku, kalakas. Sana wag na itong matatanggal. Kauna-unahan po natin ito huli sana. Ayan. Di baling ganyan ka na lang kalaki. Kaysa naman makatakas na naman. <laughs> Isang kilo naman. Katakas po, tapos hindi po na ayaw magpahuli. Iba. Ay, sa wakas. May paunang malaki na rin. Ay, kauna-unahan. Blessing. Sa tinagal-tagal. Ay nako. Sa tinagal-tagal. Nakahuli rin. Oh, pagod na lang po tayo kakalakad. Ito pa lang yung unang blessing. Putol na lang. Mahirap na naman pong kuhanin. Ay. Yun, nagkalansa rin po yung ating lalagyan. Ay, nako. Pahirap ka. Ayun. Ayun, hindi ka na makakawala. Ayun. Sa wakas. Ay, nako. Oh. Ano ba to? Madali sana natin eh. Ako, nawala pa. Ano ba yan? <laughs> Uy, basta't nakaready na tayo, nawawala.
Okay, okay. Thank you. Buti lang. Huli ka nagpakita. Kung hindi ka nagpakita, wala na. Ako, sumabit pa. Huwag ka matatanggal, ha. Yun, oh. Uy, sa wakas. Kapangalawa din. Nagkalooban din tayo uli ni Lord. Ito lang, umakyat tayo dito. Hindi lang, 3/4 lang. Pero wala nang problema. Mahalaga nakadagdag. <laughs> Ay, napakadalang. Meron man ay magpahuli. Ay magpaputok. Ang daya nyo. Ba, 1 kilo na rin pala. Thank you. Baba tayo. Taasog naman tayo dun. Isa-isang putok lang. Kasi alam mo naman yung roho. Takbo-takbo lang. Pagka nakarinig ng ingay po yan, kakaripas na ng langoy yan. Yan. May pahingahan pa tayo dito. <laughs> Okay. Ay, dalawa. Yan ka muna. Dito muna tayo sa isang siwang. Ay, dami naman oh. Marami po roho. Maliliit. Tsaka yung roho uli. Tsaka janitor, marami. <laughs> Pinakamarami sa lahat janitor. Pakaila pa ng janitor.
Huli. Bulagta siya. Hindi siya makakatakas. <laughs> Ayun o. Puruhan. Ito nakita natin. Ngayon sana. Para wala na pong galaw-galaw siya. 1 kilo pa rin. Ay, 3/4 lang po ito. Okay din. Walang problema. Kahit 1 kilo ka pa o 3/4 ka pa. Malakas ang huli kita. Yun lang, hindi po kayang ibalik. Ay. Putol na naman. Dalawa, tatlo. Blessing. Ay, pahinga muna tayo. Inom-inom muna tayo tubig. Baka tayo ma-dehydrate. Ay, sarap dito ah. Duyan-duyan muna. Makabigyan pa tayo isa. Tingin pa tayo isa. Pahinga muna tayo konti. Dito pa. Nasaan na? Hindi makita mabuti. Yun. Ay! Hindi natin nakuha agad. Oh. Sana huwag makakawala. Uy.
Naabot ko. Yun. Buti lang, naabot po. Teka lang. Oh, yun. Buti lang, naabot pa. Thank you po. Hey, muntik pa. Hey. Ako, umabot na sa gitna pala. Huwag sana sumabit eh. Kaya pala marami pa. Ito na naman sa dulong-dulo mayroon. Yun, laki. Tigas ay ang lakas. Mahilo na rin eh. Okay. Yun. Salamat. Muling may blessing. Pang-apat. Dalawa, pareho na. Apat na ating huli. Apat na tilapia, apat na roho. Thank you, thank you. Thank you, Lord. Kung bibigyan pa tayo, why not? Hanggat nagpapalamig tayo pagbalik. Napakalayo kasi nito eh. Yan, okay. Ayos. Sana meron pa. Kaya tayo dito. Parang meron dito. Oh, meron. Yun, meron nga oh. Mukhang malalaki to ah. Ay, maliliit. Roho. Pero pipili tayo isa. Isa lang naman mapuputokan natin dyan eh. Dahil pagka pumutok tayo ulit, wala na.
Okay. Oh, yan lang po ang ating putok niyan. Wala na pong susunod niyan. Dahil alam mo naman, takas-takas lang yung mga roho na yan. Ay. Yun. Buti lang magaan. Di pa kalakihan. Dito na pala yung last. Ah, meron pa doon. Paikot. May paikot pa pala. Yun o. <laughs> Ah, 1 kilo naman. Yan, tagumpay pa rin tayo mga kadiskarte. Okay pa rin. Bigyan pa rin tayo ng blessing ni Lord. Mahigit pa sa ating request na naman. Pasok, pasok pa tayo doon. Samantalay na natin hanggat di pa umahangin. Ano pag-uwi? Ayan. So ayan mga kadiskarte, mukhang di na tayo makakasagad. Ayan na, bumabayo na po yung hangin. Buti na lang pinagbigyan pa tayo ng maganda. At nakahabol pa tayo. Kala ko wala na. Kala ko wala ng pag-asa. Ito may gumagalaw-galaw pa rito. Baka gusto pa magpahuli eh. Madali ko pa. Ay, kaliit lang pala. Kala ko malaki. Ah, bulag tapo. Ay. Kala ko pa naman malaki ka. Oh. Grupo lang pala. Ay, pwede na rin po. Pwede na rin to, ilugi. Malaga na huli. Yun ang ating ano. Kailangan. Huli. Uy, laki na rin pala. Maliit lang tingnan. Halos nasa 1 kilo na rin.
Okay. Mahangin-hangin na. Unti-unti na tayo. Pwede na yan. Kung tanggal pa. <laughs> Tanggal. The please. Nakahabol pa tayo bago humangin. Natagpuan pa natin sila. Kala natin wala na. Dahil walang wala po doon sa bungad. Sa dulo lang tayo nakahuli. Yan o, nasa 5 kilo pa. 2, 4, 6. 6 naman po. Tapos 4 na tilapia. Hala, nakaligtas yung isa. Ang problema. Sa mahalaga, minanti pala tayo uli ni Lord ng blessing. Okay, uwi na tayo. So ayan mga kadiskarte. At good news pa rin. At nakahabol pa rin tayo sa blessing ngayong <laughs> araw na to. So akala ko walang wala na talaga. Hindi na tayo makakahuli. Ang dami na po natin napuntahan. Butang dito lang. So nakaraan, dalawang beses na po tayo dito na zero din. Dahil nga wala nagpakita kahit isa. So ngayon, wala rin nagpapakita. Kaya buti na lang po, dito sa duluhan, may nagpapakita na ang problema. Hindi rin man natin na maputok-putokan, nagtatago. <laughs> At dumulo tayo ng dumulo, yun. Nakaswerte na tayo at pinagbigyan na tayo ni Lord ng huli. Yan. At magandang blessing pa rin po. At nadagdagan pa rin natin mga tilapia. Hindi naman tayo nabigo sa ating pinuntahan kahit huli man. Eh, ginantimpalaan pa rin tayo. So ayan, at nagpapaalam na naman tayo. At salamat po muli sa lahat po ng viewers at subscriber ko na wala pong sawang sumusuporta sa akin at tumatangkilik na aking YouTube channel. So salamat po ng pagsuporta at salamat din po sa sumusuporta sa akin Facebook page, sa aking Facebook page. Salamat po sa mga nagpa-follow dyan sa aking Facebook page. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. So God bless po uli mga kadiskarte. See you next vlog. Bye bye. Shout out po sa inyo lahat. Hindi ko na po kayo maisa-isa. Thank you po. Yan, uwi na po tayo at maganda na po yung blessing natin na to. Tumahangin na rin. Hindi na tayo masyadong mainitan sa daan. So yung tubig natin, hindi na tayo nagkulang. Meron pa tayo doon natira sa motor. So ayan, tara po. Nakarating din po. Ay, buti lang may hangin. Kung wala pong hangin yan, wala na. Kanina pa tayo bumigay. Sobrang init.
Okay. Okay. Mahigit po 5 ang ating huli. Sure. Okay. Thank you. At nakabalik din tayo sa motor natin.